Next slide na po tayo. Opo, isa lang. Para mabilis. Padikit na lang po. Isa lang po. Kasi
Pa-shoutout naman sa live mo.
Good afternoon po. Sa grade 5 po, isa sa mga nasulat namin yung convenience versus tangibility. Convenience kasi we are looking at yung online reading as accessible, no? Cellphone lang with internet, so okay na. While tangibility, kailangan mo talaga yung nahawakan mo yung libro. It's there. Yun yung traditional.
Thank you, sir. Meron nga nun, sir. <laughs> Considered po siya as traditional reading. Isa lang din.